Anong bago? May bago ba? May bagong ginawang bunso natin?
Bagong laba.
Ha? Meron ba bagong ginawa? Naku mga kainags, ano? <clears throat> Meron sinabi sa akin si Mahal na Reyna. Meron na naman binago yung ating bunsong prinsesita. Ano yung binago nila? Ano yung binago ng bunso?
Tingnan mo dyan.
Saan? Tingnan nyo mga kainags, ano? Pero mas maganda sana kung papakita ko sa inyo to sa umaga eh.
Ano?
Para kitang-kita nyo eh, no? Grabe. <laughs> Nagulat ako kumakain ako. Hindi pa natapos kinain ko. Sabi sa akin ni Mahal na Reyna, tingnan mo yung bagong ginawa ng bunsong prinsesita natin kung ano. Sabi niya, sabi ko, ano yung bago? Tingnan mo yung mga nilagay sa dingding. So ito na, papakita ko sa inyo mga kainags, ano, medyo madilim nga lang ng konti, ano. Ayan, kitang-kita, oh. So, tapos ito pa, nilagay din bago. Tapos hindi lang yun mga kainags, ano, yung paintings natin, ano, ayan na. Yan ang ipinalit. So ito yung lumang paintings natin nakalagay. Ito yung mga ipinalit ng bunso natin, no? Kita nyo. Pero ano, bukas ko na ipapakita sa inyo talaga para makita nyo ng mas maganda at malinaw. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Diba? Kasi ngayon medyo madilim pa eh. Pero grabe oh. Wow, no? Ganda na ng pinag-iba ng ano, pinag-iba ng aming bahay ngayon. Puti kasi tsaka magano, no? Hindi siya purong puti, may mga purong puting espasyo tapos may mga parang medyo may light light brown ng konti, ganyan. Grabe. Pag ako nakakakita ng ganito, parang sabi ko, parang hindi ako makapaniwala na ito na ba yung bahay namin, naman, no? Parang grabe, no? Grabe yung ginawa ng bunso natin, no? No? Grabe, oh. Para naman nakipag-usap sa ano nito, sa estatwa.
Ito, pa-shoutout daw. Ito yung nakita ko sa
<laughs> Sinasabi ko sa'yo eh, napakagaling mo pagka ano.
Beijing.
Eh, nag-ano ako, ano ako eh. Tapos pag magpapa-shoutout ka, yan, sasabihin mo, galing-galing mo.
Online.
Ano yung pa-shoutout mo?
Oh, ito nga yung nakita ko kanina sa, yeah, nakita ko kanina sa Beijing House.
Sino? Ay, ikaw na mag-shoutout. Bira. Ikaw na mag-shoutout para matuwa sila.
Huwag mo itutok sa akin, nasisilaw ako.
I-shoutout mo na. Saan ka ba nasisilaw? Sa camera ko, sa ilaw o sa ulo ko?
Sa ilaw. Sa ilaw. Ang sakit, tinutok mo sa akin.
Kala ko. <laughs> Sinasabi ko sa'yo eh. O sige, shoutout natin yan. Sino ba siya? Sino siya?
Lexa, eh. Yung nakita na.
Ay, shoutout nga pala kay ano, no? Kay... Anong pangalan?
Lexa.
Mukhang malabo mata ko eh.
Sa taas, taas ka.
Shoutout nga pala kay... Hindi ko nga makita eh. Bira. Ikaw na magsabi, pambira. Ikaw na magpa-shoutout.
Hindi mo makita.
Anong sabi, banggitin mo na.
Ang linaw.
Pag binanggit mo, tapos na.
Masyadong maliwanag yung ano, masakit sa mata.
Alin?
Nagaganito.
Sa ano na, pagka ano, bukas natin shoutout, malabo mata ko, magsuot ako sa salamin mamaya. Yan. So ito yung ating mga pagbabago ngayon, no? Grabe. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman, no? Ito, naku, pag ito pinalitan ng bunso natin, ako magagalit talaga ako. Bah, pag naluwag yung gagalawin niya. <laughs> Hindi.
Nako, nagkalat ka na naman talaga, oh. Halika rito, wawalisin ko muna yung likuran mo. Halika rito, hoy. Oh, tabi dyan, tabi dyan. Magandang araw ulit sa inyo, mga kainags, ano? Naku, napakaganda ng araw natin ngayon. Ang sarap gumising. Araw ng day off natin, syempre. Kaya masarap gumising. Tapos papakita ko na sa inyo yung transformation na ginawa ng ating bunsong prinsesita sa loob ng bahay natin. Grabe. Hanggang ngayon, eh, hindi pa rin ako makamove on. Syempre, mga kainags, ano, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng mga comment ninyo, mga comments ninyo, mga suggestion ninyo, at parang nagugulat ako eh, parang nasusunod yung mga comments ninyo, no? Parang nagbabasa ng mga comments ninyo ang ating bunsong prinsesita or nababasa niya na yung mga nababasa nyo rin bago nyo i-comment section, sa comment section natin. Bihira naman, kagigising ko lang, oh. Mali-mali na naman tayo, no? So anyway, mga kainags, ano, ito na yung tamang panahon, oras para ipakita ko sa inyo yung transformation na ginawa ng ating bunsong prinsesita sa sala naman natin. Di ba tinanggal niya yung paintings, pinakita natin kagabi. Konti lang kasi nga, gusto ko pakita nyo maliwanag kasi kagabi madilim. Pero ngayon, tara, tara, pakita ko sa inyo siyempre. Siyempre, proud na proud ako eh, no? Yung sa obra maestra ng ating bunsong prinsesita, mga kainags, ano. Unahin muna natin dito. Iyan! Nako po, kita nyo naman, mga kainags, ano? Kita nyo, ayan, ayan, oh, yung ating nilagay ng ating bunsong prinsesita. So, hindi ko alam kung papalitan niya ng lalagyan niya ng picture yan or ganyan na talaga yan. Pero alam ko ganyan na siguro yan, baka hindi niya napalitan. Pero ang ganda, no? Oh, di ba? Ganda na ng sala natin. Grabe, okay lang. <laughs> Yung pagkain ng aso. Anyway, bahala na rin yung mahal na reyna natin or prinsesita natin dumiskarte dyan kung saan nila dapat ilagay mga pagkain ng aso na yan kasi pangit tingnan, di ba? Tapos ito, mga kainags, makita nyo naman, oh. Oh, di ba? <laughs> So maraming maraming salamat sa bunsong prinsesita natin. At syempre, ito, mga kainags, ang gusto ko na ipakita sa inyo kagabi pa. Ayan, kung nakikita nyo, no? Black and white siya. Black and white, which is pinag-isipan talaga ng bunso natin yan. Kung ano yung mga gagawin niya dyan, kung ano yung ilalagay niya dyan, kung anong klase. So match na match. Kasi nga sabi ko sa inyo, pag pumasok kayo sa kwarto ng ating bunsong prinsesita, nako, napakaganda. Talagang maayos, organized. Talagang parang inayos ng isang interior designer. Grabe. Kaya dito, wow, thank you. Thank you sa kanya. Tingnan nyo naman, oh. So ito, isa-isahin natin, ano, isa-isahin natin.
Yan, ito siguro ito yung ano, yung siguro lumabas sila ng panganay na prinsesita natin. Kasi yung panganay natin nandito sa kaliwa, nakatalikod sila niyan eh. Yung bunso natin, ayun oh. Yan, yan. Panganay, bunso, tapos nasa underwater siguro sila, no? Tapos syempre, ito yung aming family. Family ano namin to, picture. Yung panganay, ako, yung si Sayon, ay si Sayon nakanganga, oh. Yung si Mahal na Reyna, bunso, at saka si Saya, ayan, oh. Yan. <laughs> Ah, di ba? Tapos siyempre, ito kami. Ito kami ni Mahal na Reyna. Yung nasa ano kami, pumunta kami ng San Francisco niyan eh. San Francisco Bridge sa San Francisco, California. Ah, ito ako, si Mahal na Reyna. At syempre, hindi mawawala yung dalawa nating alaga. Syempre, ayan, oh. Si Sayon at si Saya. Nako, ganda. Ito naman, ito hindi ko alam kung ano to eh. Siguro to, ako napapansin yun, parang bituka ng manok, sigsag, no? Parang ano yan eh, parang life. Di ba yung buhay ng tao, hindi naman diretso yan eh. Yung buhay ng tao, parang sigsag yan eh. Maraming pagsubok, maraming trials, maraming mga pagkakataon na, di ba, sinusubukan ng ating katatagan. Pero darating at darating pa rin yung oras, yung panahon, na makakarating pa rin tayo sa ating paroroonan, di ba? Kahit na anong sigsag pang mangyari pagdaan natin sa ating buhay, panatili natin maging matatag at ang pananalig natin sa ating Panginoong Hesukristo. Yan. Siyempre, dedication na marating natin ang gusto nating marating sa buhay. At siyempre, <laughs> ito na ang makukulit nating mga anak dati, no? Ambera. <laughs> Kakatuwa na, naalala ko na naman, no? Ang ating panganay na prinsesa. Ilan taon ba siya nito? Siguro 4 years old siya nito, no? Baka 4 years old or 3 years old, tapos 1 year old yung bunso natin, no? Yung bunsong prinsesita natin, tapos siyempre si Mahal na Reyna, no? Yan, no? Nakakatuwa, no? Na ano, nakakamiss lang ng mga bata pa sila. Tapos siyempre, yung malalaki na. Wow. Tapos na yung ating obligasyon. Kami na yung obligasyon namin ni Mahal na Reyna, tapos na yung obligasyon namin bilang isang ilaw ng tahanan at ang haligi ng tahanan. Natapos na rin. Yan. Sa pagtutulungan namin dalawa ni Mahal na Reyna, siyempre, para maitaguyod ang ating responsibilidad bilang mga magulang para sa ating mga prinsesita. Ahu! Tara. Parang corny na. Nabubuwisit na rin ako sa sarili ko, eh, no? <laughs> Hindi, mga kainags, ano, proud lang ako at masaya lang ako sa mga nangyayari sa loob ng ating bahay dahil sa courtesy of ating bunsong prinsesita. Di ba? Kita nyo naman, mga kainags. Kita nyo naman yung mga pagbabago. Huwag nyo nang tingnan to, huwag nyo nang pansinin to kasi to, balak din anuhin ng Mahal na Reyna natin yan, no? Palitan. Pero wag muna, wag nyo nang pansinin yan. <laughs> Yan, kita nyo naman. Oh, syempre, yung salamin, ayun, no? Oh, di ba? Ganda, no? Galing, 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 galing. Wow, beautiful. Okay, pinakita ko na sa inyo, ha? Ganda, no?
Hanggang ngayon, hindi pa rin kami makamove on ni Mahal na Reyna, mga kainags. Hanggang ngayon talaga, talagang wow. Kasi hindi namin ina-expect na ganito yung project na gagawin ng bunsong prinsesita natin. So, binulungan lang ako dati ni Mahal na Reyna, sabi niya, akala ko lang ay ano lang, yung pipinturahan lang. Pipinturahan lang, papalitan lang ng pintura yung bahay natin, ano. Pero hindi namin ina-expect na ganito ang mangyayari. Pero hindi pa siya 100% na maayos talaga, syempre. May mga dapat pang itapon dito, kaya hintayin natin yung araw, yung final day na talagang finish na. Kung napapansin nyo nga, no, di ba? Marami pa rin kalat-kalat dito. Ah, ito pala yung lumang paintings natin, no? Tatapon na rin natin yan. Yan. O, di ba? Kahit naman dito sa ating kinakainan, eh, oh. Kita nyo yung pagbabago, no? Wow, beautiful. Alright. Tapos dito pagpasok natin, yan, akala ko lang, ina-expect ko lang, ito lang pipinturahan lang, ganyan lang. So dito tatanggalin pa, hindi pa final yan, mga kainags, ano. Akala ko pipinturahan lang, ano. O yan. Katulad nito, tapos na tayong maglaga ng kape. Dati dito nakalagay yan eh, itong ating coffee maker, no. Eh, may coffee na tayo, naglagay na tayo. Pero ngayon, syempre, hindi na natin ilalagay ito dito kasi nilalagay na to ng ating bunsong prinsesita doon sa dulo. Kaya pagkatapos natin gumamit, eh, balik natin kung saan nilagay ng bunsong prinsesa natin para lalo siyang ganahang ayusin ang ating loob ng ating bahay. Yan. <laughs> Yan, yan. <clears throat> Oh, tapos meron nga rin pala nag-comment, no? Sabi, eh, pinturahan nga to. Napakita ko na rin sa inyo ito nung nakaraang vlog natin at pininturahan na rin. Di ba dati ang kulay nito kulay brown? Di ba? Ganto kulay niya, no? Yan, ganto kulay niya dati, ano? Yan. So, hindi na rin pininturahan ng bunso natin to kasi nga, eh, sa loob naman. Sa labas na rin. Pero hindi natin alam, baka tapusin niya, pinturahan niya rin yung loob niyan. So, sa ngayon, importante, yung labas lang muna, di ba? Wow. Ayos. So, yun nga, marami nagsasabi na dapat daw itong paintings ko dapat eye level, no, dito. Kaya lang, hirap kasi pag maliit kasi yung bahay natin, eh, no? Pag maliit kasi, katulad namin, maliit yung bahay namin, medyo, yung space natin, medyo kailangan talagang ano eh. Hindi pwede, hindi ko tulad ng mga mansion ng bahay, mga malalaking bahay. Yun, maraming space, marami kang pagpipilian kung saan pwedeng ilagay eh, no? Pero yung bahay kasi namin, sabi ko sa inyo, mga kainags, ano, itong aming kitchen, makitid lang to, busik. Pag dumipa ako ng ganyan, dumipa, tapos dito, o, ganun lang, ganun lang, almost, no? Ganun lang, oh, pag dumipa akong ganyan. Kaya tingnan nyo. Di ba? <laughs> Ganun lang, ganyan lang kalaki, mga kainags, kalawak, no? Masikip. Pag kami tatlo, <laughs> tatlo kami, nagkasabay-sabay kami rito sa kitchen, eh sigurado eh.
<laughs> Dikit-dikit kami rito. Yung bunso natin tsaka yung mahal na si Mahal na Reyna, no? Sabay-sabay kami rito. Nako, hindi kami kakasya rito. Yan, lalaki namin eh. Hindi na. Ayan, no? Tapos <laughs> ayun, no? Basta nakaabang ng ganyan, yan yung maliit na yan. Eh, may paparating na yan. Aawayin na naman nila yung magbabasura. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, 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 oh. <laughs> Parang nasisira ng ulo yan, katulad ng amo niya eh. <laughs> Mabuti na lang eh, hindi ako bumili ng paintings or bumili ng mga oil paints. 'Di ba sabi ko dati eh, maglalagay ako ng mga paintings dito, no? Mabuti na lang, hindi pa ako nakabili at meron na palang balak at may plano na pala yung ating bunsong prinsesita. Kasi kung nakabili ako, wala din yun, tatanggalin din ng bunso natin yun kasi ito rin yung kanyang ilalagay. Kaya mabuti na lang eh, wala tayong budget pambili. <laughs> Kaya gagawin natin ngayon, maghintay na lang tayo hanggang sa matapos yung project ng ating bunsong prinsesita dito sa loob ng ating bahay. Yan, para kung meron tayong gustong ilagay na kulang, doon na natin bilhin. Hanggang pero ngayon hindi pa tapos to, kaya bahala na sa ibigay na natin sa kanya kung ano yung gusto niyang gawin. O, di ba mga kainags, ano? Naka naman talaga. Magsampay muna tayo ng mga damit natin. Tamang-tama, wag natin sayangin ang ating matinding sikat ni araw. Haring araw, mga kainags. At ang ating mga basurahan ay hindi pa nakukuha. Yeah, naisampay na natin. Mga 2 oras lang, tuyo na kaagad yan. <laughs> May mura-mura ang babayaran natin ngayon sa kuryente ngayong summer. Ah, dito na tayo. Uy, dito na pala si Mahal na Reyna, no? Be-breakfast na. So, pa-breakfastin muna natin si Mahal na Reyna at mamaya, maglaba muna tayo. Papalaba pa to si Mahal na Reyna eh. Yan, nakadali kaagad yung isang bitag natin ng daga, ano? Tanggalin ko lang to. Ay, nako, yung mga sinampay natin andun pa pala, oh. Hindi pa natin natatanggal. Tirahin natin maya-maya ng konti ito. Pero meron muna akong gustong birahin dito, gusto kong putulan eh. Ayan, oh, yung mga nakalundunan dahon, gusto kong ano yan, tanggalin, putulin. Tsaka to, putulin na natin to, baka lalong lumala, lumago. Pagka humaba kasi yan, mamumroblema pa tayo. Mas malaki yung marami yung trabahong gagawin natin. Kaya habang mas maliit pa, putulin na natin yan. Oh. To, mga to. Ayan, habang ano pa, habang madali pang putulin. Kalimutan ko magsuot ng gloves eh. Yan, madali pa, oh. Madali pang tanggalin, ha. Tsaka to. Teka muna, kunin ko tong itak natin dito. Yan. Yun, sugod mga kapatid. <laughs> Ayan yung mga ano, mga branches na sinungkit natin doon, no. Oh, mas maganda na.
Kaya na natin buhatin to mga kainags, oh. Nahati na natin, ano. Tapos yung mga branches, ayun na, inihimis ko na. Yan na yung ano natin ngayon, oh, forma ng ating puno. Pero balak ko rin tanggalin to eh. Kasi papunta sa bahay natin eh. Gusto ko lang talaga itira yung mga palabas. Ito na, isasama na natin to sa ano. Isasama na natin to sa pagtapon natin sa eco. Di ba itatapon natin sa eco, no? Yung ating mga stump. Yan, pasok ko muna itong mga ito. Bago natin kunin yung mga stump na yan. Pinaghatian natin. So ayan na mga kainags, pinutol ko na rin. Para wala na masyadong problemahin. Ayan o. O, na dyan natin nilagay, inipon na natin. Ay, kunin na natin to. Pahinga na tayo. Oh, Diyos ko po, Panginoon. Buti na lang, hinati natin. Kasi kung hindi natin hinati ito, mabigat talaga. Ito nga, mabigat pa rin eh. Yan, dito natin lagay. Mga aso, tabi kayo dyan ha. Naku po, Panginoon. Oh. Oh, ito na lang mga kainags, wala na, no. Tapos saka na natin linisan to. Saka na natin tanggalin to. Yan, kailangan ni Mahal na Reyna to. Lalagay niya sa halaman niya. Ay, salamat. Gumanda na yung ating harapan, no. Magmo-mower na naman pala tayo, no. Last pagkatapos nito, wala na. Tapos na. Tapos sa susunod na mga araw, tapon na natin sa Eco Station. Lakas ng hangin. Ay, tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan. Ay, baka tamaan kayo. Ay, naku po. Solid, oh. Solid pa rin itong mga... Tabi dyan, tabi dyan. Yung paa mo. Baka bagsakan yung mga aso. Ayusin natin. Yan, ganyan na. Ay. Oh. Pagod ako. Mga damit natin, no? Sinampay natin kanina. Nagpalit na ako ng damit mga kainags, ano? Tapos na marami nga palang nag-comment ng mga nakaraang vlog natin na pwede pala akong gumawa ng sangkalan gamit ng mga kahoy na pinagputulan natin, ano? Siguro tama kayo, mamimili na lang siguro ako rito ng ano, mamimili na lang siguro ako dito ng magandang-gandang pwedeng gawing sangkalan. Ito siguro, no? Putulan natin dito or paayusin natin. Yan, maraming salamat sa comment. Gagawan tayo sangkalan, magtitira tayo ng isang ano, stump. Pero papasyal muna natin ito. Ah, hindi. Ano ko muna to kasi baka ano yung muna natin yung mga sinampay natin at <laughs> baka makalimutan natin.
Bagong ano to, espalto, tong daan na to. Bagong construction, oh. Sarap magpaandar dito ngayon, tingnan nyo. Oh. Oh, di ba maitim siya, no? Kakatapos lang ng construction dito sa ano. Ayan, diyan napunta yung tax natin, binayaran natin tax. Go Oilers, go Oilers, go. Ayan, may pag-asa pa naman yung Oilers natin, ano? Sana mag-champion sila ngayon, no? Sana, hopefully. Yes! Go Oilers! Go Oilers! Yes! Kala ko hindi na makakabawi, ano? Ay, salamat, nanalo. <laughs> Go Oilers!
Ito.
Mga damit.
Uniform mo.
Oh, sa ano ko to ah. Nagtatrabaho pa ako sa Boston Pizza nito ah. Oo.
Tatapon ako ng basura eh.
Nagtatapon ka ba ng basura? Ito nga pala yung uniform ko sa Boston Pizza oh. Kala ko wala na kasi may mga sinurrender na akong uniform doon nung nag-resign ako sa Boston Pizza way back in 2018. Ito pala, meron pa mga nakita si Mahal na Reyna. Oh. Hindi ko nakita to nung isurrender natin sana sa ano. Pero tingin ko nagbago na yata ng uniform ang ano, no? Boston Pizza. Cook. O, ayan, ito yung dati ko, nakakatuwa. Parang kailan lang. Ano? Parang kailan lang, ano? Nakakamiss. Pero namimiss ko talaga magtrabaho dun sa ano, Stony Plain Boston Pizza, no? Kasi maganda yung okay yung mga kasama natin doon, mga katrabaho natin, masaya. Ayan, mas ano talaga. Bango ah. 2018. So, ibig sabihin, magsi 7 years na pala akong resign doon sa Boston Pizza. No? Grabe, ang bilis ng panahon. Parang kailan lang. Panahon talaga dito, dapat talaga masulit mo eh. Ma-appreciate mo talaga eh. Kasi mabubulaga ka na lang, mamamalayan mo na lang, ha? Tapos na pala yung 10 taon, tapos na pala yung 7 taon. Ganun, ganun na lang talaga ngayon eh, no? Pag masyado ka naging busy talaga sa pinagkakaabalahan mo, magugulat ka eh. Punta mo to, grabe. So anyway, ay, nga pala, ito nga pala si Mahal na Reyna, meron nga pala papa-shoutout to kasi di na shoutout to nakaraan. Teka lang, tawagin muna natin ha. Ma! Ano nga pala yun? Di ba mayroon ka papa-shoutout kanina? Yung kanina, ay kahapon pala. Mayroon ka papa-shoutout, di mo na nabanggit sa akin. Sabihin mo sa akin mamaya. Pagka ano. Oh, sige, sige, sige. Hintayin ko rito. Baka makalimutan natin. Nako. Eh, nasabi natin sa shoutout natin, di ko lang mabasa talaga kasi kagawa nga ng medyo malabong mata natin. No? Kailangan natin ng salamin para ma-shoutout natin. Halika na rito, Ma. Pumasok pala sa kwarto. May konti tawagin natin. Sandali. Ito, ano? Ano yung sinasabi mo sa akin, Mahal na Reyna? Meron daw na meet up na mga subscribers si Mahal na Reyna, no? Pinunta ka ba sa trabaho?
Hindi, kumain sila doon sa Beijing House.
Sa Beijing House. O tapos, paano ka nag-meet up?
Tinawag ako nung isang server.
Tinawag ka. Ano sabi sa'yo? Tinatakpan mo yung mukha mo? Ba't tinatakpan na? <laughs> Ano sabi sa'yo ng server?
May naghahanap sa akin.
Anong hinahanap? Anong hinahanap ka? Ano?
Nahanap daw si Mahal na Reyna.
Aba, talaga naman. So, sino naman yung naghahanap sa'yo? Maraming maraming salamat sa naghanap kay Mahal na Reyna.
Oh, bilis na, i-ano mo na lang.
Ano ba to? Isa-shoutout natin?
Oo, shout out mo na.
<laughs> Shoutout natin yan.
Gusto ka raw niya makita, kaso sabi ko, Wednesday nga lang tayo off, diba?
So, sabi ko kasi, uy, gusto mo kita? Naka talaga. Maraming maraming salamat. At sa mga gustong makakita kay Inags, maraming maraming salamat po talaga. Asan yung salamin ko? Ano, ibanggitin mo na lang sa akin. Ano pangalan?
Lexa and Aldi.
Yan. Shoutout kay Lexa and Aldi. Yung bumisita kay Mahal na Reyna sa trabaho niya. No? Mabuti na lang hindi kayo busy. Napuntahan mo sila.
Busy, busy kami pero sumaglit lang ako sa kanila.
Ano? Naka naman talaga. Yan. Maraming maraming salamat po. No? Thank you very much. Medyo malabo kasi yung mata ko kaya hindi ko talaga mabasa eh. No? Oh, yan. Thank you very much sa mga subscribers, viewers natin.
Okay na.
Maraming maraming salamat po sa panonood at sa mga comments ninyo. Thank you very much. Sobrang, sobrang naaaliw ako sa pagbabasa. Thank you, thank you talaga. So ano pa, wala ka na ipapa-shoutout?
Wala na.
Sabihin mo na.
Yan lang.
Bihira. <laughs> Diyan ka magaling eh. Pag magpapa-shoutout ka, lambing-lambing mo. Pagka ano,
Ano na naman to?
<laughs> ayaw mo na no, bihira ka. Okay na sana eh. Okay na eh, no?
Eh, inano mo na naman ako eh.
<laughs> So yan mga kainags, maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat pong muli. Hanggang sa muli.